Kung halos 9 sa bawat 10 Pilipino ang nais mapatalsik ang leader impeachment, ano ang sinasabi nito tungkol sa uri ng hustisya na hinahangad natin ngayon? Magandang araw. Ngayon, susuriin natin ang mahalagang sandali sa pampulitikang buhay ng bansa. Ang pinakahuling resulta ng survey mula sa dalawang pinakapinagkakatiwalaang opinion firms sa bansa, ang Social Weather Stations at Pulse Asia, ay nagpasimula ng diskusyon, nagbunyag ng mga kontradiksyon at nagbukas ng isang mahalagang bintana sa kung paano tinitingnan ng mga Pilipino ang pamumuno, tiwala at pananagutan. Magsimula tayo sa mga natuklasan mula sa Social Weather Stations o SWS. Mula Mayo 2 hanggang Mayo 6, 2025, nagsagawa sila ng survey sa 1,800 rehistradong botante sa buong bansa. Ano ang resulta? Isang nakakagulat na 88% ang nagsabing dapat harapin ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ang isang impeachment trial upang sagutin ang mga paratang ng korupsyon. Iyan ay halos 9 sa bawat 10 Pilipino na nananawagan ng due process at katotohanan mula sa isa sa pinakamataas na opisina sa bansa. Tumugon ang pangalawang pangulo ng may nakakagulat na kalmado. Sa kanyang sariling mga salita, "Sang-ayon ako ng lubos. Kasama ako doon sa 88%. Ako ay nagpapasalamat sa pagkakataon na malinis ang aking pangalan at masagot ang mga akusasyon laban sa akin." Sa ngayon, nasa Netherlands siya upang bisitahin ang kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Duterte, na nananatiling nakakulong sa The Hague kaugnay ng mga umano'y krimen noong kanyang panunungkulan. Ang simbolismo ng kanyang pahayag na ginawa habang binibisita ang nakakulong na dating Pangulo na siya ring ama ay makapangyarihan at maraming kahulugan. Ipinapakita nito hindi lang ang personal na paglalakbay, kundi pati ang pampulitikang pagharap sa katotohanan. Ngunit hindi pa ganap na malinaw ang kabuuang larawan. Ilang araw lamang matapos ang SWS survey, naglabas naman ang Pulse Asia ng sarili nilang datos na nakalap mula Mayo 6 hanggang Mayo 9. Ayon sa kanila, 28% lamang ng mga Pilipino ang sumusuporta sa ideya ng pagpapatalsik kay VP Duterte. 50% naman ang tutol dito at ang natitira ay nananatiling hindi sigurado. Kasama rin sa survey ang mga trust rating. Si Rodrigo Duterte ay nananatiling may 63% na tiwala mula sa publiko. Si Sara Duterte ay may 50%. Samantalang si Pangulong Bongbong Marcos ay may 32% lamang. Ipinapakita ng mga numerong ito ang mas malalim na bagay kaysa basta pagsang-ayon o pagtutol. Ipinapahiwatig nila na ang bansa ay nasa isang sangandaan. Bakit may ganito kalaking agwat sa pagitan ng dalawang survey? Dalawa na ba ang bersyon ng Pilipinas na ating nakikita? O sadyang nasasaksihan lang natin ang mga pagsubok ng isang demokrasya na natututo pang makinig sa sarili nito?
Ang mga numero ng SWS ay tila sumasalamin sa isang malakas na moral na panawagan. Nais ng mga Pilipino ng pananagutan, nais nila ng linaw, nais nila ng mga kasagutan. Samantala, ipinapahiwatig ng resulta ng Pulse Asia na malaki pa rin ang bigat ng personal na katapatan at ugnayang historikal, lalo na pagdating sa pangalang Duterte. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang katapatan sa katarungan. Ang sandaling ito ay higit pa sa pagkakaiba ng mga estadistika. Ito ay refleksyon ng ating pambansang kaluluwa. Kayang igalang ng mga Pilipino ang isang lider at maniwala pa rin dapat siyang managot sa batas. Ang lakas ng demokrasya ay hindi nasusukat sa pagprotekta sa makapangyarihan. Ito ay nasusukat sa pagprotekta sa taumbayan sa pamamagitan ng pananagot ng mga makapangyarihan. Ngayon, tingnan naman natin ang mga numero ng Pangulo. Si Bongbong Marcos, sa kabila ng pagiging pinakamataas na opisyal ng bansa, ay may trust rating na 32% lamang. Mas mababa ang bilang na ito kumpara sa parehong Duterte. Ipinapakita nito ang pagkakahiwalay ng pamunuan ng bansa at ng mga taong kanilang pinaglilingkuran. Nagbubukas din ito ng seryosong mga tanong. Sino ba talaga ang pinaniniwalaan ng mga Pilipino at bakit? Nagsisimula na ba tayong umasa ng higit mula sa mga inihahalal natin? Nagigising na ba tayo sa katotohanang hindi maaaring magpatuloy ang kawalang pananagutan magpakailanman? Habang tumitingin tayo sa darating na midterm elections sa Mayo 2025, dapat nating tanungin ang sarili, anong klaseng kinabukasan ba ang binubuo natin sa bawat boto, bawat tinig, bawat pagpili? Tinatayo ba natin ang isang bansa na mas pinahahalagahan ang hustisya kaysa ingay, na mas pinipili ang katotohanan kaysa personalidad? Hindi lang ito tungkol sa isang leader, ito ay tungkol sa uri ng lipunan na nais nating maging, isang lipunan kung saan walang sino man ang higit sa batas at lahat ay kailangang managot sa kanilang mga gawa. Kung naniniwala kang mahalaga ang katotohanan, kung naniniwala kang ang pananagutan ay pagmamahal sa bayan, gawin mo ang nararapat. I-like mo ang video na ito, ibahagi mo sa iyong mga kaibigan at pamilya, mag-iwan ng komento at sabihin sa amin kung anong uri ng pamumuno ang nais mong makita at huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, kung saan pinapatunog namin ang kampana ng katotohanan at inuulit ang tinig ng kasaysayan. Ang laban para sa katarungan ay hindi nagsisimula sa loob ng korte. Nagsisimula ito sa bawat pag-uusap na tulad nito. Maraming salamat sa panonood.